Hello mga katrops! <clears throat> Excuse me mga katrops. Ayan, so nasa parking tayo ng One Park Drive. So mayroon lang tayong binaba. Kaya galing po tayo sa parking. So grabeng init mga katrops. Dali lang mga katrops, sobrang init. Grabe. Ay, ang init na mga katrops. <laughs> Buti na lang mayroon tayong shed. Oh, so ito mga katrops, for today's video, good news to mga katrops. Sana mayroon tayong ano nito. Mayroon tayong dalawang unit mga katrops parating, coming soon yon, dalawang sasakyan. Kaya abangan nyo <laughs> mga katrops kung ano yon. Hindi ko lang sasabihin kasi mahirap. So coming soon, dalawang unit. Yan, mayroon tayong bagong ano, bagong kasundo sa araw-araw nating ginadrive. So for today mga katrops, mayroon akong update. Kaya lang medyo <laughs> ano to mga katrops. Di ko pa yun na-upload. Ngayon mga katrops, mayroon tayong ano mga katrops, so mayroon tayong huli. <laughs> Nahuli tayo doon sa Binondo mga katrops noong nakaraang araw. So hindi ko pa yun na-upload. Papanoorin nyo yun mga katrops dahil malaking tulong yon sa mga driver o sa mga hindi pa mga kabisado ng kalsada. Kasi nahuli tayo doon mga katrops. Solid lane ang ano doon mga katrops. Magkano yung ano doon mga katrops? Nasa violation doon, nasa 2.5 o 3,000. Mga ganun siguro yun mga katrops, yung solid lane. So hindi ko pa yun na-upload mga katrops dahil pinag-isipan ko po na yun mga katrops dahil yun nga, mahirap tayo ma-issue doon, pero may kausap ako, sabi niya i-upload mo yun kasi para na lang din na malalaman din yon, sa aware na rin din yon sa mga nagda-drive na yung area na yon, kasi one way yon mga katrops. So napakalaking tulong yun mga katrops pag mapanood nyo yung video na yon, pag ma-upload ko na yon sa YouTube channel ko. So napakalaking tulong yun. Isipin mo mga katrops, ang violation yun 3,000 o kaya 2,500, mga ganun siguro yung tubusan doon ng ano mga katrops, lisensya. So isipin mo kung 3,000 yun mga katrops, malaki-laking tulong na yun sa ating pamilya. Bili natin yun ng bigas, di ba? So ayan, so maganda yun mga katrops kung mapanood nyo talaga yung video na yun. Para sa inyo yun, advance yun sa inyo kung mayroon kayong hindi nyo pa alam pag mga ganito na na ano na lane. So, yan. So, hindi ko ipag-ano yon. Tulong-tulong lang tayo mga katrops kasi na-experience ko yon kasi hindi ko lagi talaga napansin yung <laughs> nangyari ng ganon. Kaya sa sunod, kung mapanood kayo ng video na yon, at least alam nyo na, swerte nyo na kasi pag mga ganito, mayroon palang ganon ang mangyayari. So, abang-abangan nyo yun mga trops. Malaking tulong yun sa inyo sa mga driver, lalo na sa mga bago. At sa paka hindi alam ng mga linya-linya, yung mga guhit-guhit. At saka hindi nyo pa kabisado yung area doon sa may bandang Maynila. Or dito sa may, sakop na yun ng Maynila, doon sa may Binondo. Yung banda, Tondo. Basta doon banda yung mga trops. Doon banda sa buong area ng Maynila. So, by area kasi dito mga katrops, iba-iba kasi yung mga ano nila mga katrops sa mga rules ng Pasig, Makati, dito sa may BGC. Iba-iba yung ano nila mga katrops, kaya malaking tulong to sa mga nakapanood nito. Yung video na to, yung pag ma-upload ko yon, malaking tulong yun sa inyo, hindi lang sa akin. Sa lahat ng nakapanood ng video na yun pag ma-upload ko. Kaya panoorin nyo talaga mga katrops kasi napakalaking tulong yun sa hindi pa nakakaalam. Kaya yun ang nangyari mga katrops sa akin nung nakarang araw na nahuli ako doon kasi basta panoorin nyo lang, ayoko na ikwento dito sa mga katrops. Baka mas maganda talaga ang mapanood nyo doon kasi sulit yung oras nyo doon mga katrops kung papanood nyo yung video na yun kasi napakalaking tulong yun. So ngayon mga katrops, nandito tayo ulit sa may BGC lang. Dito tayo sa may bandang St. Luke's area, sa may MC Home Depot. Kung pamilyar kayo dito sa may BGC, alam nyo na kung saan tong lugar na to. Iyay, grabe traffic talaga dito mga katrops. Dito tayo mga katrops, sisiksik tayo dito mga katrops, no? Pati pa dito, dinaanan na mga katrops sa traffic. Traffic, traffic na mga katrops. Time check natin mga katrops, alas 10:46. So, punta tayo mga trops sa may Ayala, diyan sa may Pasay Banda. Kung alam nyo yung Korean store diyan, Korean Mart Store. Doon tayo mga katrops, mayroon tayong bibilhin doon. At babalik tayo ng BGC. So, mayroon lang pinabili yung guest natin mga katrops. Tapos balik tayo ng BGC. Alam ang pagbalik natin, kain na ng mga katrops. Sana makakain tayo sa tamang oras ng hindi katulad kahapon na tanghali, ang alas 2 na tayo nakakain mga katrops sa biyahe natin. So, marami palang salamat sa nanood yung upload ko kahapon at saka nung isang araw, thank you for watching mga katrops. Pinapanood nyo yung video ko. Maraming maraming salamat din. At sa mga kung napadpad man kayo dito sa video na to, paki-like and share na lang and subscribe para updated ko kayo sa bago kong mga video at maraming maraming salamat sa lahat. Ayun mga katrops, so medyo matraffic lang talaga. Grabe ang init-init talaga mga katrops, summer na summer. So mayroon akong isa mga katrops, <laughs> mayroon tayong binibinta. Pang ano lang natin mga katrops, dagdag income lang for extra o ano lang. So mayroon tayong binibinta mga katrops. So nagbinta po tayo ngayon ng ano, ng shade. Yung ganito mga katrops, available to mga katrops. Marami po tong colored kung anong gusto nyo. So PM nyo lang. Sa mga mahilig mag-shade dyan, shade, lalo na ngayon na summer na summer, ang init kaya model tayo nito mga katrops. Available to mga katrops kung gusto nyo kulay, maraming kulay nito, maraming klase nito. So abangan nyo yung upload ko mga katrops. Mayroon tayong ano mga katrops, mayroon tayong dishwashing liquid. At saka ano, bag ng mga anak nyo mga katrops, mga may pamilya, yung nag-aaral ng elementary. Mayroon tayo doon, wala pa naman, coming soon siguro mga last week, first week ng ano, ano ba yun ngayon? Mga second week, next week pala mga katrop. So mayroon darating doon, magandang klase yun mga katrops. So yung mga ini-endorse natin mga katrops, shade at saka yung dishwashing liquid at saka yung bag sa mga bata, yung lalo na yung nag-aral ng elementary. Kailangan talaga yun ng may bag. Available yun mga katrops. So abangan nyo yung mga katrops dahil i-upload ko yung mga picture yun. So ito yung shade mga katrops, sample to mga katrops kasi <laughs> pang model daw siya mga katrops. Si Raul <laughs> yung ano, natawa ako, sabi niya, "Sir, regalo ko lang yun sa'yo sir kasi gagawin kita ng model," kaya ayon. So medyo okay naman mga katrops, maganda naman, gwapo ka naman pag wala kang katabi katulad ko. <laughs> Pero mag may katabi ka, bahala na kayo kung ano masasabi nyo. Basta ako, wala akong masasabi sa sarili ko dahil okay naman sa akin. Bahala na kayo mga kung anong masasabi nyo. Flat ba yung ilong natin o sumabit pa ba yung ano natin. Kaya ayan mga katrops. So hanggang dito na lang yung ano natin mga katrops, video mga katrops, kasi mayroon tayong tatawagan doon kasi may nag-PM pala sa akin mga katrops kung ano ba yon, free shipping ba yon. So depende po to mga katrops dahil mag-wholesale tayo nito mga katrops, saka yung bag at saka ito. I-wholesale natin yun para kung sino mang gustong magbinta rin, mag-retailer, pag-usapan natin yun mga katrops. Kaya hanggang dito muna yung video ko mga katrops. Ulitin ko, God bless ating lahat at ingat po tayo lagi. Bye-bye mga katrops!